Pauwi po kami galing bar po. Tapos sa may tulay po, may mga nakatambay doon po na mga kalalakihan. Tapos tinawag po siya ng kuya niya na pasigaw po na, "Jen, Jen." Parang akala nung kabila. Tapos doon na po nagsimula na nagsigawan na po sila. Tapos sumugod na po sila sa amin.
May suspect na kayo matagal na. Bakit hanggang ngayon hindi pa rin na sampang kaso?
March 5 kasi umuwi yung mga pamilya ng biktima.
Yung huli na, hindi na po ako ano kasi natatakot na po ako, sir eh.
O, baka anak ng mga Poncio Pilato ito. Kaya tumatagal yung pag-file ng kaso.
Sabi po kasi nung pulis po na kausap namin, kaya daw po lima po silang investigador na hahawak po ng kaso ng kuya ko. Kasi po natatakot daw po yung morning shift na investigador po.
Oh, di pwede. Natatakot kayo. E di wag na kayo maging pulis kung takot kayo mag-imbestiga. Tuwing pupunta po kayo doon, sasama namin kayo. Every time na aakyat kayo ng Baguio, of course, gagawa tayo ng coordinations kay Colonel Tagel and then kasama yung mga reporter namin para maging kampante kayo.
Salamat po, sir. Hmm.
Ma'am Phoebe and Ma'am Jessa, muli po taos na pakikiramay po ni Idol Raffy sa pagkawala po ni Sir Jercel. Ma'am, nung gabing nangyari yung insidente, saan ba kayo nanggaling noon nila Sir Jercel bago po siya pagkaisahan nitong limang katao na ito?
Nagkayayaan po kami magkakatrabaho na pumunta sa bar po.
Ayun. Nung siya ay dumugin na nitong limang tao, ano yung naging reaction nyo? Ano yung una nyong ginawa?
Bale lumapit po agad ako sa kanya, ma'am, at hinawakan ko po yung ulo niya kasi nakita ko pong duguan na po at walang malay po, ma'am. Tsaka po ako nagsisigaw ng tulong po.
Ako po kasi nagulat po kasi ako gawa ng mabilis po yung pangyayari. Then, ang una ko pong ginawa, kasi nakita ko po na may lalaki pong sumusuntok kay kuya, which is yung lalaki po na sumakay sa kanya. Bale, inawat ko po siya. Then, after po nun, mga kasamahan niya naman po yung bumugbog kay kuya. Bale, wala na po akong nagawa after po nun.
Ilang araw after nitong insidente, binawian din ng buhay itong si Sir Jercel. Anong naging pakiramdam nyo that time?
Bale parang 4 days po siya. March 1 siya dinala ng hospital, 5 siya na ano na talagang wala na po siya. Kaya sobrang <laughs> hindi ko po matanggap hanggang ngayon, ma'am. Hindi ko pa rin pumasok sa isip ko na wala siya, ma'am. Hindi po talaga katanggap-tanggap yung nangyari sa kanya, ma'am. Sobrang takot at sobrang panghihinayang po na nangyari po sa kanya yun, ma'am. Para po ako nawala ng isang paa talaga, ma'am. Kahit pinipilit ko lang lumaban kasi, pero sa totoo lang, sobrang hindi ko alam kung paano ako magsimula ulit nang wala siya kasi po hindi po kami naghiwalay since naging kami. Hindi po kami nagkaroon ng LDR or ano.
Nagkahiwalay lang po kami ngayon nung namatay po siya.
Ako po masakit kasi marami po siyang plano. Magpapaaral daw po kami ng kapatid, magpapa-abroad din. Aalis din po kami dito sa, I mean mag-a-abroad din po kami gawa ng para po maging maayos yung buhay namin, maging okay. Kaya lang wala na pong matutupad ngayon gawa ng wala na rin po si kuya. Bale, hindi ko rin po lubos maisip na paano po tutuparin yung mga yon gawa ng wala na po si kuya ngayon. Paano ako magsisimula? Saan ako magsisimula? Marami po akong sana na sana nga buhay na lang siya. Sana tahimik yung buhay namin. Sana hindi umabot sa ganito na <clears throat> magagawa namin yung mga bagay na ni sa panaginip hindi ko po maisip na kaya kong gawin. Bale, mahina po yung loob ko pero kailangan ko pong lakasan ngayon gawa ng kailangan, kailangan po ng kuya ko.
Dumagdag pa sa pasakit sa pamilya yung naging aksyon ng pulis dito. Mabagal, pinabalik-balik. Nakaramdam po ba kayo ng galit towards dito sa kapulisan dito sa Baguio?
Hindi naman po, ma'am. Inaasikaso naman po nila kami talaga, ma'am, ng mga pulis po. Yun nga lang po, yung matagal. Kasi sa pagtagal po namin ng pagstay ng Baguio, patakot ng patakot naman po yung nararamdaman namin sa kaligtasan namin po.
Okay naman po talaga siya yung flow niya nung una. Bale, nung nag-hesitate lang po ako nung huli gawa ng, yun na nga po, pinabalik po kami din sa Baguio para daw po kami na lang yung kulang. Statement na lang po namin. Pero pagdating po namin dito, ang dami pong process na sinasabi po nila. Kami na lang po yung kulang eh, bakit pinapatagal pa nila?
Bakit po si Idol Raffy ang una niyong naisip na lapitan?
Wala po talaga kami ibang inisip na lapitan kundi siya kasi po alam namin na gagawan at gagawa siya ng paraan po para matulungan po kami agad-agad po, ma'am. So hindi po niya kami nabigo. Unang punta po namin doon na asikaso po agad kami at ngayon agad-agad nandito na po kami ulit. Nakiusap ako sa inyo. Sabi ko, wag, tama na, wag niyo nang ituloy. Kasi siya lang naman mag-isa yung lalaki. Hindi naman po siya lalaban. Hindi po talaga siya palaaway. Wala po siyang kaaway. Nakiusap ako, sabi ko, wag na. Pero hindi po sila nakinig. Tinuloy pa rin po nila.
Nakakaramdam ako ng galit gawa ng wala naman talaga silang karapatan na kunin yung buhay ng kuya ko. Kasi unang-una, hindi naman nila pagmamayari yon. Pangalawa, maraming beses na nakiusap kami na wag na nga, wag nang ituloy gawa ng hindi naman po siya naghahanap ng away. Gusto lang po namin umuwi nung time na yon. Pero doon po nauwi sa patayan, sa bugbugan hanggang nauwi po sa pagkamatay ng kuya ko. Gusto ko lang pong sabihin na sana naman kahit paano magkaroon po sila ng konsensya na kahit sa pag-amin na lang po nila. At masabi po nila sa amin kung ano po talaga yung nangyari, bakit umabot po sa ganun.
Nandito tayo ngayon, ma'am, sa may kahabaan po ng Leonard Wood Road kung saan yung nangyari itong pambubugbog kay Sir Jelsel. Pwede nyo bang ikwento sa amin kung saan kayo nanggaling, kung ano yung mga nangyari dito?
Bali, doon po kami galing, doon sa Dakam po. Naglakad po kami papunta dito. Tapos yung mga lalaki po nandyan sa may tulay na yan, nakatambay. Tapos nung kami, tumigil po kami dito. Tapos tinawag niya ito, si Jinjen ni Jercel. Tapos parang may nagsisigawan na dito. Yung pagsigaw niya na Jinjen, sumagot po sila. Akala siguro nila sila yung sinisigawan din po. Tapos lumapit po sila sa amin dito sa may baba. Tapos yun na po, yung inaawat ko po yung nakaputing lalaki na sabi ko wag na po, nakikiusap ako wag na. Pero hindi pa rin po sila tumigil.
Ma'am, kung susumahin, napakalapit na nito dun sa tinutuluyan nyo or inuuwian nyo. Gaano katagal yung naging rambolan o yung pambubugbog?
Sobrang bilis lang po talaga, ma'am. Pagbaba po namin at inaawat ko na po sila, tapos na outbalance po kami, nahulog po kami dyan sa may hagdan. Tapos pagkakita ko po kay Jercel, yan, duguan na po siya habang sinusuntok po nila, ma'am, ng mga kalalakihan po.
Major, matanong lang namin, na-discuss with Idol Raffy yung naging delay nitong pagfa-file ng kaso. Ano po ba ang naging learnings ng inyong istasyon Para po to improve yung magiging service natin.
Learning po naman namin dito is kailangan bilisan talaga yung pagkalap ng mga ebidensya, exert all the effort. Kaya na, ganun na delay na gusto natin sanang maging malakas yung case folder, eh, medyo nabagalan tayo sa pagkuha ng mga ebidensya.
Ano sir yung naging step natin para po masolusyonan or para makover, mabilisan palalo yung pagkakalap ng mga evidences or yung pagkuha po ng mga statements from the victims, family ng victims, and or sa witnesses?
Karamihan naman sa kanila ay identified na kung ako ay magsasalita ay baka ito ay makasira sa ating investigasyon.
Major, during the interview, nasabi din po ng relative kay Idol Raffy yung tungkol sa takot. Doon sa remarks na binigay po ni Corporal Rimas na nag-create naman po ng takot dito sa ating mga complainants. Mayroon bang further explanation doon sa naging remarks niya na takot yung mga investigator na mag-handle kaya nagkaroon din ng delay?
Wala po naman, as interview ko naman kay Staff Sergeant Rimas, wala naman siyang sinabi doon at na-misinterpret lang po ng mga biktima yon. Rest assured po na sa kanilang protection, just in case na mag-court hearing sila, is mag-coordinate lang sa amin at i-ensure namin po ang kanilang safety.
Ma'am Phoebe, nakapag-file na kayo ngayon ng inyong kaso laban dito sa mga bumugbog sa partner mo at sa kapatid mo na si Jercel. Ma'am, pwede nyo bang ma-share ano yung nangyari dun sa loob?
Nakapag-file naman po kami ng maayos, ma'am. Tapos, at saka ng ligtas po. Sinamahan po kami ng mga kapulisan ng Baguio. Marami po sila. Maraming maraming salamat po sa mga kapulisan ng Baguio, lalong-lalo kay Major Chamo po, kala Sir Rimas at Sir Seo po. Maraming salamat po.
Ma'am, huwag kayong mag-alala, hindi po dito napuputol ang pag-assist namin sa inyo. Gaya po ng sabi ni Idol Raffy, kada may court hearing, kada may patawag, kami po ay ihahatid kayo mismo dito sa Baguio.
Thank you, Sir Raffy Tulfo, sa pag-aksyon agad at sa mabilisang pagkilos po ng mga kapulisan ng Baguio po. Sa tulong po ninyo, maraming maraming salamat po, sir.
Sir Raffy, thank you po sa mabilis ang action po sa problema na nilapit po namin sa inyo. Ngayon po, medyo gumaan po yung pakiramdam namin and nabawasan din po yung takot na nararamdaman namin. Maraming maraming salamat po.